Ang mga gawain ng tao tulad ng polusyon at sobrang populasyon ay nagdudulot ng pagtaas ng temperatura ng mundo at malalaking pagbabago sa ating kapaligiran. Ang pangunahing dahilan nito ay tinatawag na greenhouse effect. Ang mga gas sa atmosphere tulad ng water vapor, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, at chlorofluorocarbons ay nagpapapasok ng liwanag ng araw ngunit pinipigilan ang init na makalabas, katulad ng mga pader ng isang greenhouse. Kapag mas maraming greenhouse gases sa atmosphere, mas maraming init ang naiipon na nagdudulot ng pagtaas ng temperatura ng mundo. Ang mga gawain ng tao tulad ng pagsusunog ng fossil fuels ay nagdulot ng pagtaas ng dami ng CO2 sa atmosphere ng higit sa isang katlo mula pa noong Industrial Revolution. Ang mabilis na pagtaas ng greenhouse gases sa atmosphere ay nagpainit sa planeta sa nakakaalarmang bilis. Bagamat nagkaroon na ng pagbabago sa klima ng mundo sa nakaraan, ang antas ng carbon dioxide sa atmosfera ay hindi pa nararating ang kasalukuyang level sa loob ng daan-daang libong taon. Ang pagbabago ng klima ay may mga epekto sa ating mga karagatan, panahon, pinagkukunan ng pagkain at kalusugan. Natutunaw ang mga yelo sa Greenland at Antarctica, na nagiging sanhi ng pagtaas ng antas ng tubig dagat at pagbaha sa mga baybayin. Ang mas maiinit na temperatura ay nagdudulot din ng mas matinding bagyo, pagbaha, mabigat na pag-snow, at mas mahahabang tagtuyot. Ang mga pagbabagong ito sa panahon ay nagdudulot ng mga hamon. Mas nagiging mahirap ang pagtatanim ng mga pananim, nagbabago ang mga lugar na maaaring tirhan ng mga halaman at hayop, at nababawasan ang mga supply ng tubig. Bukod sa mga bagong hamon sa agrikultura, ang pagbabago ng klima ay direktang nakakaapekto rin sa kalusugan ng tao. Sa mga lungsod, ang mas maiinit na atmosfera ay naglilikha ng kapaligiran na nagpapalala ng smog. Ang smog ay may taglay na ozone particles na mabilis na dumarami sa mas mataas na temperatura. Ang pagkakalantad sa mataas na antas ng smog ay maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan tulad ng hika, sakit sa puso, at kanser sa baga. Bagamat ang mabilis na pagbabago ng klima ay dulot ng mga gawain ng tao, tayo rin ang may kakayahang labanan ito. Kung tayo ay magtutulungan na palitan ang paggamit ng fossil fuels ng mga renewable energy sources tulad ng solar at hangin na hindi naglalabas ng greenhouse gases, maaari pa nating maiwasan ang ilan sa pinakamasamang epekto ng pagbabago ng klima. Panoorin ang sunod na video.